Ah, magandang morning! Ay, good morning! Ayun, ah, paalis na yung ah, mga biyaheng Manila dito sa ah, Oras sa uh, Eastern Samar. Ayan yung isang ah, pink na bus. At saka nandito rin yung isang pula. Ah, maya-maya nandito na rin yung ah, ah, puti-pula na bus na biyaheng Maynila rin. At saka dito ikot tayo. Alam nyo ba kung anong makikita natin dito sa kabila? Ayan, silipin natin. Ah, pag pumunta tayo dito, ayan, makikita natin yung Harapihapan. Ayan yung, ah, ang ganda naman, oh. Ayan, parang may Golden Gate. Ah, pero blue yung kulay. Ayan yung, ah, ah, ngayon, dad- dadayuin yan ng mga ah, bisita dito sa ah, bayan ng Oras. Ah, kahapon mayroong mga taga Dolores. Ah, pero sa totoo lang, hindi pa yan natapos, hindi pa yan bukas. Ah, pero marami nang ah, dumadalaw dito. At ayun, may nakita tayo dito. Ganda naman itong bangka na to, oh. Ayan, oh. Ah, si ano ba yan? Unod ah, Vlog. Ah, hanapin nga natin kung sino si Unod Vlog. Paki-follow na lang. Oo. I-follow nyo si, ah, yan, yung ah, may bangka na yon. Si Unod. Parang laman ah. Ayan. Oh. Ayan. Oh, shoutout ka sa mga follower mo.
Uh, shout out nga pala sa mga followers natin dyan sa Unod Vlog. Nandito po tayo sa
Bayan ng Oras. Ayan.
Bayan ng Oras.
<laughs> Ah, mamaya, yung bangka niya, isisilong niya doon sa ah, Harapihapan, doon sa Golden Gate. Oh. Ah, titingnan natin mamaya. Abangan natin. Ayan. Ah, huwag kalimutan i-follow si Unod ah, Vlog. Ayan yung bangka niya. Oo. At ayun, sasakay tayo sa bangka ni Unod Vlog. Ito na. Ah. Uh, Ayan, mula dito sa mula dito sa pantalan ng ah, terminal. Ito nandito. Ganda pa naman ang ano, ang linaw. Kita yung ilalim ng ah, ah, tubig.
Mga di.
Ayan, si ito yung service niya. Ay, kumbaga kung ah, mayroong speedboat yung iba, si Mano, ito naman yung speedboat niya. Oh, puman sa speedboat. Sabi pa.
Tingnan ko damin. Siya na ko mga di.
At ayan po yung Harapihapan. Ayan yung mga, yung mga worker nandyan na dahil uh, tuloy-tuloy pa rin yung paggawa ng uh, uh, mga kubo dyan tsaka yung mga railings. Ayan, may mga pumapasok na rin na uh, yung mga sakay ng bus na dumadaan dito. Uh, dum- pumupunta sila dyan para magpicture dahil alam nyo naman, yung mga pupunta ng Maynila, sabi nila sayang daw yung opportunity na nandito na rin lang sila sa bayan ng Oras. Ah, ayan, hindi nila uh, pinapakawalan yung oras, yung time para magpicture-picture. Ah, ganda. Tsaka ang uh, ano, sa to lang, ang linaw kasi ng tubig eh. Ah, kahapon, nandito tayo. Ah, pati isda nakikita natin sa ilalim. Ayan, oh. Biyahe na tayo. Ayan si Unod Vlog, oh.
Ay!
<laughs>
Ah! Libot lanay kami. Ras.
Ayan.
Dito na la.
Ha?
Dito na la.
Ano, eh?
Oh, adalak mahawas. Ayan, ang ganda naman ng experience natin dito kay Unod Vlog. Oo, napasyal tayo dito sa gilid. <laughs>
Okay na pala nga dito ah.
Mm.
Ah, okay na nga din eh.
Ayun. Ah. Ah, huwag niyo kalimutan si
Ah, Unod Vlog. Please.
Ah, tag taga diin.
Taga Batang kamihin nga nagla-vlog.
Ayan, taga Batang.
Batang.
Batang Batang kuno, Batang Batang. Ah, si Unod Vlog. Ayan, ah, bababa na tayo. At ah, ayan po yung bangka niya. Baka sa sunod pwede na, pwede na siya mag-offer ng tour dito. Ang ah, ano eh. Ayan ang linaw, oh. Linaw ng ano.
Kanila na yan.
Hala, thank you. Oh, ang lakas oh. Bilis ng ano niya oh.
Ayan, hindi pa tapos yung ah, ginagawang mga ah, ginagawang ah, mga railings ng ah, mga kubo dito sa Harapihapan.